Kinukuha sa akin yung nag-text eh.
Tara Papa Daning, kukuha tayo ng ano, bullstag na lang.
Uh, kuha lang sila isang kung sakali po kak napili ng pinsan ko, singitan ko na lang ng isang load stag. Okay na lang
Ah, pakaganda naman ng tanawin.
ngayon kung sakali dito makapili.
Ganda. Yan, parang nasa paraiso tayo. Oh, ganda ng umaga.
Ito yung mga boss.
Yung nasa baba, yung may mga tanggal na yung palong. Yo, ah.
Bakit ito wala tanggal pa ako?
Broodcock yan, mga yan, broodcock. Ah, pakaraming tali. Ah, good morning sa lahat, bayang sabongero.